Mystica. Go. Holwa na kiss Mystica, ha? Dali. Gutom na ka, wala? Psst. Gutom na ka, wala? Mystica. Go. Dali. Mystica. Kiss Mystica, Jere. Jere, we looking the Mystica. Jere, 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 we looking the Mystica. Psst. Jere ba? Ito na, ito na kaya, eh. Ito na kaya. Ito na kaya, Mystica. Jere, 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 Jere. You come. Jere. We looking the Mystica. I not give you the food if without the kiss, Mystica. You go there. Dali, dali, dali. You looking your daughter ba? Mystica. Jere, we go home. I will give you later. We waiting the Mystica will come back, yo. Yo? Yo? Na Jere. We go back home. It's not here. Unsa man ni oy? Di man jud ka sa ako ang paanan maglakaw. Matamakan ka ba? Bastos. Oy. Oy. Gutom na ka? Ayaw lagi diya sa akong tiilan mag maglakaw oy. Oh. Diya gid na sa ako ang tamakan. Yo, we waiting the Mystica, yo. Yo? Yo? We waiting the Mystica, yo. Yo? Yo? Ayan guys, oh, dala na niya yung, dala na niya yung anak niya, oh. <laughs> Ayan na sila. Sabi ko kasi sa kanya, pag hindi mo hanapin yung anak mo, hindi kita pakakainin. Ayan, dala niya na. Mystica yan, hinanap ko talaga anak mo, ha? Ah, tara. Tara, jara, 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 jara. Jara. Go. Go, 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 go. Yan, gutom na gutom na sila. Yun yung plastic nila, oh. <laughs> Wait. Guys, pakainin na natin sila. Ilagay ko na lang ito sa, ano, sa plato. Hindi ko ito uubusin. Para may panghapunan sila. Uy, kinagat pa yung paa ko. Kinagat yung paa ko. Itong umakyat sa kahoy. Oh. Yun na, oh. Kain na.
Ang galing ng mama niya, guys. Hinanap niya talaga yung anak niya para magsabay silang kumain. Ayan. <laughs> Sarap naman ng pagkain niyo, ah. Social. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, follow, and share. Mystica! Mystica, bye!